Kaya nga po, kinakailangan sa bawat isa sa atin, sabi nga po ng atin pong Apostol Pablo sa Gawa labing-siyete, no? Ano sinasabi niya po dito? Versikulo onse, no? Ngayon lalong naging marangal ang mga ito kaysa mga taga-Tesalonika sapagkat tinanggap nila ang salita ng buong pagsisikap at sinisiyasat sa araw-araw ang mga kasulatan kung tunay nga ang mga bagay na ito. Kinakailangan meron tayong pagsisiyasat sa mga kasulatan kung tunay nga ang mga bagay na ito, no? Kinakailangan siyasatin nating mabuti. Hindi yung porke meron tayong narinig na kautusan, porke pabor lang doon sa may sampung utos, no? Ay, sampung utos na yan. No? Maghari sa tao samantalang siya'y nabubuhay. Kinakailangan pag-aralan po natin mabuti, no? Pag-aralan natin po mabuti sapagkat tayo bilang nasa pananampalataya, kinakailangan maging sigurista na po tayo ngayon. No? Kasi hindi biro itong kinatatayuan natin. Jerusalem Church of God. Bakit? Binili niya ng kanyang sariling dugo. Hindi basta-basta itong iglesia na kinatatayuan natin. Diba? Jerusalem Church of God tayo. Diba? Iba yung kautusan na ibinigay doon sa bundok ng Sinai, no? Iba yung kautusan na ibinigay sa bundok ng Sion. Alam nyo ba yun? Baka hindi nyo pa alam yun. Kami, pinag-aaralan na namin yan dito. No? Kaya dapat nyong malaman yun. Kung ano yung mga kautusan na ibinigay sa bundok ng Sion. Na kailangan malaman yun. Hindi lang yung nandun sa may bundok ng Sinai. Ano ba yung mga nandun sa may bundok ng Sinai ng mga kautusan? Sampung utos, paghahandog, palatuntunan. So and so, lahat ng mga nandyan sa unang tipan na kautusan na yan na ibinigay kay Propeta Moises. Lahat yan nagmula sa bundok ng Sinai. Pero hindi na po tayo dyan. Nandun na to tayo sa may bundok ng Sion. Doon na ngayon magmumula ang kautusan doon sa may Isaias. Ano sinabi niyan sa Isaias two? Tingnan nga po natin sa Isaias two, versikulo tres. At maraming bayan ay magsisiyaon at magsasabi, hali kayo, halina kayo, at tayo magsiahon sa bundok ng Panginoon, sa bahay ng Diyos ni Jacob, at tuturuan niya tayo ng kanyang mga daan, at tayo magsisilakad sa kanyang mga landas, sapagkat mula sa Sion ay lalabas ang kautusan, at ang salita ng Panginoon ay mula sa Jerusalem. Kinakailangan alam natin yung kautusan na yun.
Hindi lang yung nandun sa may bundok ng Sinai. So, yan po yung mga bagay na dapat po nating maalaman, no? Kinakailangan huwag tayong, ano, manghimagod sa pananampalataya. Hindi porke narinig po natin na wala ng kautusan, wala ng sampung utos, na hindi na ginawa para sa atin yan. Eh, maiisip kaagad natin, eh di pwede nang pumatay. No. Huwag tayong matakot dun. Porke wala yung sampung utos, huwag natin katakutan yan. Bakit? Sa Roma, anong sinabi dyan? Roma eight fifteen, sapagkat hindi ninyo muling tinanggap ang espiritu ng pagkalipin sa ikatatakot. Datapwat tinanggap ninyo ang espiritu ng pagkupkop na dahil dito'y sumisigaw tayo, Aba, Ama. Kinakailangan alam natin yung espiritu ng pagkaalipin sa ikatatakot na naibigay na nung una yan, pero hindi na yan muling tinanggap natin. Kinakailangan malaman nyo rin yan. O, di ba? Kasi merong, merong kautusan eh, no? Na natanggap na nung una sa ikatatakot yun. Kinakailangan pag-aralan niyo yan. No? Kasi kami, pinag-aaralan namin yan dito. Marami pang mga bagay, no? Tungkol sa pananampalataya na kinakailangan, sabi nga ni Apostol Pablo, no? Sa Galatia. Ano sinabi niya dyan? Sa Galatia, Kapitulo four, versikulo nineteen. Ano sinabi niya dyan? Maliliit kong mga anak na muli kong ipinagdaramdam sa panganak hanggang si Kristo ay mabadha sa inyo. Kaya si Apostol Pablo, nung nangaral siya dito sa sanlibutan, wala ngang kumampi sa kanya eh. Iniwan nga siya mag-isa eh. O, di ba? Kaya nga ipinagdaramdam niya eh. Gaya ng isang taong nanganganak eh. O, di ba? Paano ba yung isang babaeng nanganganak, di ba? Hirap na hirap. Ganyan ang pagpupursige ni Apostol Pablo na ipangaral si Kristo. Hirap na hirap siya. Bakit? Ha? Kasi siya lang yung tinawag ng Diyos eh. Na ano? Na ipangaral ang kanyang pangalan dun sa gawa. Tingnan po natin. Sa gawa. Para maunawaan po natin. Kasi natakot nga si Apostol Pablo eh. Ano sinabi niya dito? Gawa twenty-six versikulo fifteen. At sinabi ko, sino ka baga, Panginoon? At sinabi ng Panginoon, ako'y si Jesus na iyong pinag-usig. Datapwat magbangon ka at ikaw ay tumindig sa iyong mga paa, sapagkat dahil dito'y napakita ako sa iyo upang ihalal kitang ministro at saksi din naman ng mga bagay na nakita mo sa akin at ng mga bagay na pagpapakitaan ko sa iyo, na ililigtas kita sa bayan at sa mga hintil.
Na sa kanila'y sinusugo kita upang idilat mo ang kanilang mga mata, upang sila'y mangagbalik sa ilaw mula sa kadiliman at hang, mula sa kapangyarihan ni Satanas hanggang sa Diyos, upang sila'y magsitanggap ng kapatawaran ng mga kasalanan at ng mga mana na kasamahan ng mga pinapaging banal sa pamamagitan ng pananampalataya sa akin. Kaya nga ipinagdaramdam niya eh, gaya ng panganganak eh, hanggang si Kristo ay mabadha sa atin. Yan ang hiwaga ng pananampalataya kay Kristo. Kaya ito po, naway naunawaan niyo po ang kaunting uh, study na atin pong napag-alaman. Kung meron lang po kayong mga tanong, sige, tanong niyo lang po lahat yan. Sasagutin po natin yan sa pamamagitan ng Bibliang ito. No? Dito lang po tayo. Huwag na tayong umiba pa ng, ano, ng kaysa sulat ni, ano, kay Elder Dagger, maganda rin yun. Oo, maganda rin yun. No? Kasi doon tayo mamumulat eh. No? Pero hindi pa yun ang pinakahuli. Meron pa dito. Ito pang Biblia, oh. No? Kaya nga may Bible eh. Unang tipan at bagong tipan. Kinakailangan malaman natin lahat yan. No? Kaya purihin ang Panginoon. At magandang araw sa inyo lahat, no? Salamat, brother and sisters. Magandang hapon, umaga, tanghali, gabi, kung ano man ang kalagayan niyo dyan. Kumusta na lang? Hi!
Amen.
Amen.